Mount Tapulao, isang bundok na kilala bilang nakakabasag ng tuhod. Isa daw ito sa mga mahirap at teknikal akyatin dahil sa bako-bako at pabatong trail. Mainit din at mahaba ang trail dito na aabot sa labing walong kilometro. Dahil naakyat na namin ang Tarak Ridge na matatagpuan sa bayan naman ng Mariveles, Bataan, napag-isip-isip namin na subukan naman ang aming mga tuhod sa Mount Tapulao. Ang Mount Tapulao ay matatagpuan sa probinsya ng Zambales, bayan ng Palauig. Nag-arkila kami ng van para makarating dito. Aabot ng lima hanggang anim na oras ang biyahe mula Cubao papuntang bayan ng Palauig. Kung gusto nyo naman mag-commute, pwedeng sumakay ng bus tapos tricycle papuntang Palauig. Umalis kami noong March twenty-three, twenty twenty-two. Nagkita-kita kami sa Cubao mga alas nuwebe ng gabi at nakarating naman kami sa barangay o kung saan kailangan mag-register at kumuha ng guide ng mga alas tres ng madaling araw. Kasama ko dito ay ang P U P T A E and Friends. Nag-start kami ng madaling araw dahil nga natatakot ang mga kasama ko na maabutan ng tirik ng araw sa trail. Dahil kasumpa-sumpa daw talaga abutin ng tirik ng araw sa trail ng Mount Tapulao. Kilometer five, ang una namin target na pagpapahingaan. Makakabili din dito ng pagkain kagaya ng hard-boiled eggs, noodles, tinapay at iba pa. At importante sa lahat, may tubig din dito, bes. Kaso may bayad. Sabi ng tropa, hindi daw sila sa kilometer five dati umiigib ng tubig.
Okay, dun daw yung summit. Tapos yung campsite, papunta doon.
Kilometer nine.
Pagkatapos namin maglakad ng mga tatlong oras ay nakarating din kami sa kilometer nine kung saan namin balak mag-early lunch. Kumain lang kami dito at nag-refill ng tubig pagkatapos ay tumuloy na kami.
Okay, so pagkatapos namin kumain sa ano, kilometer nine, doon na, doon na rin kami kumain ng tubig. Siguro, pagkatapos doon, puro paakyat. Puro mga boulder. Ngayon lang nagpatag. Ito,
Una tayo.
kaboom! Taas pa din.
Kuya, ilang ano na to?
<laughs> Ano naman?
Anong kilometer?
Ano ito sa trail? Lakas mo. Nasa isang daan yun?
Malawak na po yung campsite. Ano?
Nasa isang daan? Oo. Kita ko yung speed. Di mo napansin? Ay, nasa gilid ka pala. Ano ko yung speed? Medyo na ano yung speedometer. Sakto nga lang.
Akala ko malapit na kami dito, ang layo pa pala namin.
Bagal pa rin pala tayo. No, kasi kumain-kain pa tayo.
Oo tayo upo eh.
Parang isang oras mahigit ata.
Literal na kabilang bundok pa pala ang campsite.
Ano ito gagawin mo dyan, kuya? Iha.
Diyan pa po daw kami aakyat. Dun.
Dito medyo naramdaman ko na nasasakit ang aking tuhod kung hindi ako mag-iingat. At hindi nga ako nagkamali, maya-maya pa naabutan ko si Badyo, masakit na daw ang tuhod niya.
Kilometer twelve pa din to eh. Kilometer.
Nakarating kami sa campsite ng mga one forty-seven ng hapon.
Time check, ayan o, one forty-eight oh.
Maaga to sa inaasahan namin kasi ang target namin ay alas tres ng hapon makarating sa campsite.
Dito na kami sa campsite. Good.
Kaya nagtali na agad ako ng tarp at hammock. Nagluto na din kami ng pagkain. Merienda at hapunan na to.
Sabi sa'yo ka, magmotor na lang tayo. Mister Wang!
Ang ina nyo ah.
Hindi ko alam.
Yes.
Binigyan ako ni Trix pero hindi, ay ni Axel pero parang hindi naman.
Mister Yamanagi.
Dali. Ha? Nandiyan ka? Wait nga, pupunta ako dyan.
Ah, mali!
Putang ina. Pwesto, pwesto. Ano magsabi mo sa five minutes ang
Shot tayo! Shot!
Fuck! Ang lamig!
Ubod ng ginaw dito, pre.
May ringtone pa naman ako.
Isang t-shirt, dalawang long sleeves at dalawang patong ng pang-ibaba na ang aking suot. Pero nanunuot pa rin ang lamig. Paano pa kaya mamayang gabi? Napansin ko din na kakaiba ang pine tree dito. Ang tawag pala nila sa ganitong klaseng pine tree ay Tapulao. Kaya pala siya Mount Tapulao.
Mossy Forest.
May ten hours pa pababa, tol.
<laughs>
Sa imong tanan. Mister Wang.
Ito daw yung magkakalamansi.
Kuya Makoy. Picturance.
Yo! <laughs> Videoan.
Kuya Maxo. <laughs>
Video. <laughs> Mister Wang. Mister Wang.
Arigato sa imong tanan.
<laughs>
Pagbaba namin ay nag-almusal lang kami tapos nag-pack up na at nag-umpisa na kami bumaba.
Pababa na po kami ng Tapulao. Ang oras po ay nine A M. Medyo hapon na pero all good lang. So, sabi nila six hours daw ang pababa. Pero tingin ko sa amin mga eight hours. So, tingnan lang natin mamaya.
Sir, yan ba yung dadaan natin trail? Ay, oo, yan pala yun.
Dito na kami sa kilometer five. Malapit na kami sa baba. Alas dos na. Oh, simentadong daan na yan. Labas na ako.
Nakababa kami hanggang sa may sementadong daan ng three forty p m na. Mula dito ay pwede nang sumakay ng tricycle papuntang Barangay Hall.
Congratulations.
Pero medyo kaya pa namin, kaya naglakad na lang kami papunta doon.
Nasa, kung nasa atin sana yung radyo, niraradyo mo sa taas.
Kung tatanungin ako kung babalik pa ba ako sa Mount Tapulao, ang sagot ko, oo naman. Pero siguro itatry ko yung isa pang trail.
Lakas oh.
You're one of a kind, man. Tapos mo may bag ka pa.
Yun oh.
Pagod sa Tapulao.
Yung itsura ng ano. <laughs> Boba galing Tapulao.
thirty-six kilometers.
<laughs>
thirty-six kilometers up and down.
Sulit ang akyat sa Mount Tapulao hindi lang dahil maganda ang gubat at bundok, pero dahil na rin sa mga kasama ko. Salamat sa mga nakasama ko sa akyat na ito at sa mga mababait at masisipag naming mga guide na tumulong sa amin. Salamat din sa'yo na umabot dito sa dulo ng video. Salamat ulit at sa susunod na bundok na lang.